Yung harapin. So, tayo ay siguro naman naparating na natin kay PES Duque yung ating saloobin, yung ating panawagan na ituloy na niya yung recall. Naparating na natin sa kanya na hindi tayo sumasang-ayon sa naging aksyon niya. So siguro hanggang dito na lamang ang ating panawagan dahil sabi sa itaas ng kanyang mga tao, hindi siya darating at may ibang pinuntahan. So hanggang dito na lang muna ang ating panawagan. Maraming salamat. Alam ko na ang mga Bulakenyo ay matagal na hinihintay itong recall na to. So inaasahan natin na si PES Duque ay gagampanan niya yung kanyang tungkulin bilang isang kawani ng pamahalaan. So maraming salamat at sa mga susunod pa nating mga hakbangin dito sa panawagan para ituloy ang recall.